Magandang araw, mga reklamador. Pag-usapan natin yung problema ng PNP. Bakit nga ba hindi pa alam ng PNP kung anong problema nila? Kung ako bigyan ng pagkakataon, masosolve ko yan. <laughs> Tapos yan, problema na yan. Kasi every time may mga pulis na na-involve sa mga krimen or binabansagan nilang scalawags, they tend to look back on the recruitment process. No? Sinisisi nila yung recruitment process. May mali sa recruitment process. Mind you, lahat ng nag-apply, innocent individuals yan. Wala namang nag-apply dyan na gustong maging krimen. Pupasok ako sa pagkapulis para maging kriminal. Wala namang ganun. Eh, kasalanan ko ba? Kunyari, ako, nag-apply ako na pulis tapos may mga kamag-anak akong magkaroon ng problema sa batas. Kasalanan ko ba yun? So, magiging negative para sa akin yon. Maging dahilan yon na para hindi ako matanggap. Eh, problema nila yon. 'Di ba? Yun naman talaga ang hinahanap sa background check. Kung ano yung mga record ng kadalasan yung sa pamilya. Eh, ikaw naman, eh, nag-apply lang. So, bakit ang mga pulis, bakit ang hierarchy ng pulis bumabalik sa recruitment? Hindi ba nila alam na isang, ako personally, nakikita ko dito sa pulis, yung mali lang talaga. Kung ako may pagkakataon na isang araw, bigyan ako ng, kahit isang araw lang, bigyan ako ng pagkakataon na para i-correct yung mga yan. Alisin ko yung ano, yung quota na yan. Yung quota na yan, yung quota, accomplishment quota. Ginagawa kasi yan ng, binibigyan ng accomplishment quota para malaman ng nasa taas na yung mga pulis sa baba ay nagtatrabaho. Yun lang naman ang talaga ang purpose niyan eh. Quota ng ano, kailangan makahuli kayo ng wanted persons, ganito, isa-isang linggo. Kunyari, sa isang linggo, isa, robbery, isa, mga, ano ba mga, ano yan, gun running, isa, bank robbery, isa, kidnapping, isa, drugs, personalities, isa. Kunyari, ganon. Lahat ng mga police station, may ganong quota eh. Ewan ko sa ngayon ha, pero palagay ko, ganun pa rin eh. Kasi walang pagbabago, no? Walang pagbabago talaga. Hindi talaga magbabago pag hindi mawala yung quota. Ganito, sabihin ko kung bakit, ano, ha? Kunyari, ano bang rampant na ano ngayon? Ano bang prevalent na mga problema ngayon? Okay, sa problema sa drugs. Kunyari, ang quota sa isang estasyon ay, hindi ko talaga alam kung sa istasyon ha, pero yung mga specialized unit, eh may quota yan. Kunyari, sa isang linggo, isang drugs personality dapat mahuli mo. Eh, nagkataon ay na may identified kayo. Kasi magagaling ang intelligence community. May collaboration kasi ang intelligence community. Yung police, yung sa military, sa ano ba yan, mga lahat-lahat na. Mga intelligence community. Magagaling yan eh. So, kunyari sa area niyo na identify Identified yung 10 illegal drugs personalities kunyari. Tapos yung quota nyo, isa lang. So makahuli kayo ng isa, may siyam pa. May reserve pa kayo para next week, next week, next week. So hindi nyo pwedeng hulihin lahat kasi wala na kayong hulihin sa susunod na mga buwan o mga ilang ano ba para magmukhang kung ginagampanan nyo yung trabaho nyo. So ganun yon. Hindi nyo pwedeng hulihin lahat. Kunyari, 10 na identify nyo yung 10. Hindi nyo pwedeng hulihin lahat. Kasi may iniisip kayo na quota eh. Bukas, next week, ano na naman, ito na naman, ito naman. Di ba? Else, kung wala kayong iniisip na quota, pwede nyo hulihin lahat. Bahala na bukas, no? Kasi wala kayong quota para next week eh. Ang sa inyo pa niyan, ay kailangan magkakaroon kayo ng ano, dapat hindi mawala yung mga drugista dyan kasi para hindi kami mawawalan ng huhulihin. So hindi talaga mag-stop yung krimen. So may discretion tayo ngayon. Kunyari, ako yung pulis. May discretion ako ngayon na pipili kung sino lang yung huhulihin ko. Kung sino yung unahin ko. Kung nagkataon ngayon na may kaibigan ako, may nakilala ko dyan, no? May kakilala ako dyan sa listahan. So, huli yun sila. Sa huli. Hindi ko huhulihin. Ilagay ko sa huli. Para, ay, ito na, pag maubos na talaga yung mga drugista, kayo na. Pero imposible man yan. Imposible man yan. Dadami at dadami yan. Kasi, hindi niyo totally hinuli eh. Di ba magkakaroon ng moral decay ngayon? Yung values ng mga pulis natin, pwede ko palang hindi hulihin to kasi ano na sa quota. No? Pero kung walang quota, hulihin nyo lahat yan. Pwede yan. Bahala na bukas, yung na sinasabi natin. Bahala na bukas. Importante na huli ko kayong lahat. Kung walang quota. Punta naman tayo doon sa mga walang durugista. Kunyari, na-assign ka sa stasyon na walang durugista. Anong gagawin mo? May quota, isang drug personality sa isang linggo. Anong gagawin? Hanap ka ngayon ng mga bugoy-bugoy dyan. Yung mga bugoy-bugoy na makakunting kaso lang, lalagyan mo ng drugs na para makahuli kayo ng personality <laughs> engaged in drugs. Lalagyan mo. Oh, yun. Paano ngayon yan? Mapipilitan kayong gumawa ng mga bagay para lang makomply nyo yung requirement sa taas na one huli a week, di ba? Nakakamura, nakababa ng moral. Ay, hindi moral, values. Pwede ganito, pwede pala ito ganun. Kailangan gawin natin to para makuha lang yung quota. Yun lang ang Ako ah, kung ako lang, walain ko yan. Anong paki nyo? Wala namang may drugs, ano dito, walang drug personality dito sa barangay namin. Bakit ba ako manghuhuli? Kailangan ko bang manghuli? Bakit kailangan ko manghuhuli? Sa mga kuta-kuta na yan, napipilitan yung mga pulis natin na gumawa ng mga bagay na parang, pwede palang laruin yung batas eh, di ba? Para lang sa kota. In a way, yun na nga, gumagawa tayo ng mga pulis na may alam na, tayo mismo, ang sa taas, ang command mismo, gumagawa ng mga pulis na marunong na ngayong ibaluktot yung batas. Kasi sa kuta-kuta na yan. Sige nga, isingin mo sa mga pulis dyan na may experience sa kuta-kuta. Anong sa tingin nyo? Bye!